Mahal kong Pangulo, Ferdinand Marcos Jr. Ako po si Josefina Tolero Villarojas, Simeon Cordovez. Tanda ko pa po nang kami puwersahan paalisin sa aming lupa na halos damit lang ang suot namin na aming dala. Kaya habang hirap na hirap kami na nagkawatak-watak dito sa kabundukan ng Rizal, naisip ko pong humingi ng tulong kay President Erap Estrada. At tinulungan naman po ako ng mahal na Pangulo. Ngunit sa sobrang kahirapan, hindi ko po ito napagpatuloy sa kawalan ng pinansyal. Dinalaw ko po ang lupa namin sa Garchitorena at ang mga kamag-anak namin na naghihirap ng agawan ng lupa ng mga Obias na sobrang hirap, hirap na hirap ang kalagayan. Nadurog po ang puso ko nang makita ko po ang kanilang kalagayan na dapat sana meron silang sinasaka para sa ila, pero iba ang nanginginabang. Mahal kong Pangulo, humihingi ako ng tulong sa inyo na pag magkaroon ng katarungan ang mahaba naming paghihirap. Nagpapakababa po ako at nakikiusap sa inyo. Nako ay natulungan ninyo po ang pamilya Cordovez. Ang bilis pala eh. Oh. Okay na yun.
Hanggang saan ka na? Hindi, hindi, hindi okay yun.
Oh, sige.
Tinapos mo sana.
Ay, hindi na eh.
Kasi extend ko lang yung video.
Ah, sige.
Ah, po, tapusin mo. Sige, hanggang dyan. Sige. Kung saan ka matatapos.